Sino ba naman ang hindi mapapahanga kay Mariel na kahit merong asawa na foreigner ay dumidiskarte pa rin at nagsisipag araw-araw para mabuhay? Si Mariel din ang patunay na hindi lahat ng Pinay ay pera lang ang habol sa isang foreigner, kaya hindi natin ikakaila kung bakit marami ang sumusubaybay, sumusuporta at humahanga kay Mariel dahil siya ay simple lamang at merong magandang kalooban. Unang nakilala si Marielasin dahil sa kanyang pagbabahagi ng video bilang tagapitas ng prutas sa bansang Australia kasama ang kanyang asawa na si David at ang kanyang anak na si Sylvester. Sa ngayon ay umabot na ng six hundred thousand plus ang subscribers ni Mariel at may total video views ito na umabot na ng ninety-one million fifty-one thousand two hundred seventy-two video views. Kaya sa video na ito mga idol ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest estimated sahod ni Marielasin sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, gamit ang isang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang latest estimated sahod ni Marielasin sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Ang Social Blade nga pala mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Marielasin kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang latest estimated earnings ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa two hundred twenty-five na, subscribers naman ay nasa six hundred thousand na, video views naman ay nasa ninety-one million fifty-five thousand two hundred seventy-two. Country ay Australia, pero alam naman natin na taga Pilipinas siya. Channel type ay people at ginawa niya ang kanyang YouTube channel noong September two thousand thirteen. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang fifty-two thousand five hundred seventy-two. Subscriber rank ay pang one thousand seven hundred nine. Video views rank ay pang one hundred eighty-six thousand one hundred fifteen. Country rank ay pang four hundred thirty-one at ang people rank ay pang one thousand two hundred sixty-six. At dito naman sa subscribers ni Marielasin noong last thirty days ay merong pumasok na forty thousand subscribers. Tumaas ang kanyang subscribers percentage sa thirty-two point three percent. At sa video views naman ni Marielasin noong last thirty days ay merong pumasok na twelve million two hundred ninety-three thousand video views. Tumaas ang kanyang video views percentage sa twenty-three point one percent. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ni Marielasin noong July six, two thousand twenty-four hanggang July nineteen, two thousand twenty-four ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average dito sa subscribers ni Marielasin sa loob ng isang araw ay mayroong pumasok na one thousand plus subscribers. Sa video views naman ni Marielasin sa loob ng isang araw ay mayroong pumasok na four hundred nine thousand video views. At dito naman sa estimated earnings ni Marielasin sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na one hundred two U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one thousand six hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa ating pera o sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollar sa peso ay nasa fifty-eight pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng one hundred two U S dollar sa peso ay nasa five thousand nine hundred sixteen pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings at ang katumbas ng one thousand six hundred U S dollar sa peso ay nasa ninety-two thousand eight hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman sa weekly average dito sa subscribers ni Marielasin sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na nine thousand plus subscribers. Sa video views naman ni Marielasin sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na two million eight hundred sixty-eight thousand plus video views. At dito naman sa estimated earnings ni Marielasin sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na seven hundred seventeen U S dollars hanggang sa highest na umabot ng eleven thousand five hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng seven hundred seventeen U S dollars sa peso ay nasa forty-one thousand five hundred eighty-six pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng eleven thousand five hundred U S dollars sa peso ay nasa six hundred sixty-seven thousand pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. At uulitin ko mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings ni Marielasin. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest ay merong pumasok na three thousand one hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng forty-nine thousand two hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng three thousand one hundred U S dollars sa peso ay nasa one hundred seventy-nine thousand eight hundred pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng forty-nine thousand two hundred U S dollars sa peso ay nasa two million eight hundred fifty-three thousand six hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Marielasin sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings ni Marielasin. Simula dito sa lowest ay merong pumasok na thirty-six thousand nine hundred U S dollars. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings ni Marielasin. Simula dito sa lowest ay merong pumasok na thirty-six thousand nine hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng five hundred ninety thousand one hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera o sa Philippine peso, ang katumbas ng thirty-six thousand nine hundred U S dollars sa peso ay nasa two million one hundred forty thousand two hundred pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Marielasin sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng five hundred ninety thousand one hundred U S dollar sa peso ay nasa thirty-four million two hundred twenty-five thousand eight hundred pesos. Ito naman ang posibleng total na kinita ni Marielasin sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.